Eh. Ano kaya yan? Ay, igat ah.
Ay, igat, boss.
Ay, kunin ko. Ayun oh, igat ah.
Gusto mo na mabuhay agad dyan.
Sige.
Ayan o.
Hop.
Nakangat.
Yun pa oh. Eh. Eh. Laki oh.
Gusto mo basig mabubuhay.
Eh, ay. Puta. Ay, laki oh. Haba oh. <laughs> Oh. Haba ng igat oh. <laughs> Haba ng igat. Morning po, ayan, magseset na po si Bunso ng ano, kuryente. Yan, dito kami sa likod ng kubo. Ayan, kaya lang medyo masukal. Ingat-ingat lang, baka mamaya may sawa. Ayan, dito kami oh. Ayan, sineset pa. Ayan, testing niyo muna yung ano, kung gaano kalakas yung kuryente.
Mas malakas yung isa.
Hmm?
Mas malakas yung isa.
Malakas isa. Ayan, doon muna tayo sa gawiran. Ang dami dyan eh. Yan. May halim ba ba?
Ayun, lapad ng marami, boss.
Ayan. Ah, kukunin ko.
Napakasarap pirito niyan eh.
Yung gurami, ano?
Ayan o.
Kukunin ko, kukunin. Yung gurami, ah. Lapad, ah. Hmm. Yan. Hmm, malalim pa, borok, ah. Hmm. Parang bulig dyan, eh. Saka hito, eh. Oh, ano yan?
Ano na nga. Yan yung mga tipak lang.
Hindi, may malaki, ah. Umahawi yung ano, eh. Yung kangkong.
Ano lang yan.
Ha?
Yung mga tipak lang na tumatama.
Eh, ano yan? Eh. Eh. Ano kaya yan? Ay, igat ah.
Ay, igat, boss.
Ay, kunin ko. Ayun oh, igat ah.
Gusto mo na mabuhay agad dyan.
Sige.
Ayan o.
Hop.
Nakangat.
Yun pa oh. Eh. Eh. Laki oh.
Gusto mo basig mabubuhay.
Eh, ay. Puta. Ay, laki oh. Haba oh. <laughs> Oh. Haba ng igat oh. <laughs> Haba ng igat. May igat din ano. Ayun oh. Eh, igat. Tumakbo, tumakbo.
Mga igat yan.
Meron. Marunong marunong ko pa pa eh. Baka tila, baka tilapia ano. Haba ng igat. <laughs> Ayun, ayun oh. <laughs> Mabilis mabuhay ano.
Hmm.
Kaya hindi ako naniniwala sa kuryente na mamatay agad eh.
Pag, ayun. Ayun.
Tumakbo, tumakbo. Tumatakbo ano.
Nakakalito yung ano.
Ano? Oh. Ano yan?
Yung ano, yung mga tipak lang. Ay, daga pala boss eh.
Ayun, ayun. Nasaan? Dagang bukid, gano'n mo.
Napa napakabilis eh. Ibabaw ko lang.
Daga ano. Kailangan namin may kangkong ano. Hindi sila makakasingit lalo, agad no. Ayun.
Ayun.
Ayun oh. Doon, doon. Ayun oh. Ayun. Ayun, nawala. Laki yun ah.
Ayan boss, nandiyan na. Hindi hayop niya.
Oh, bilis ano.
Ayan o.
Ay. Daga ata.
Ah!
Daga yata.
<laughs> Napakatulid eh.
<laughs> Nakakagulat ano.
Ano, ano yun ano?
<laughs> Oo. Maano eh. Daga yung kanina. Mano sa pako eh. Oo.
Ay, puta ko pala.
Lalim.
Lalim yung dito. Lublubo ng kalabaw siguro.
Nilublo ba niyan?
Boss, sige, isa pa ako.
Ano yan?
Isa pa, isdaan din eh.
Ha?
Sabay takot ang pa ako nandyan.
Ano, ano sila?
Tilapia, ano sabi pa ako?
Dito.
Dito ko na sa putik.
Matapakan mo.
Oo.
Utang na. Igat oh. Haba oh.
Hmm.
Yun oh. <laughs> Baso, ano mo baso yung ano? Ah, haba ng igat oh. Woohoo!
Natapakan ko nga ka.
Oh. Oh, ayan po, haba ng igat. Laki, haba. <laughs> Yan, doon, doon. Yan. Diyan, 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 diyan.
Kasi kapag mo sa ilalim ano.
Saan ba? Saan ba?
Hindi natin kayo maramdaman at marami makapal eh.
Yung ano, ano.
Hmm.
Saan magabi?
Pero sa gitna na ito.
Sige, sige.
Hindi lang ako
Uh, kakapain ko muna. Oh, lalaki. Hahaba pa. Hahaba pa igat.
Basta ko naman.
Saan?
Ayun o.
Ano yan?
Guraming malapad yun.
Saan ba?
Sa loob.
Dito, dito.
Ayok mo.
Yan yung ano, lapad ah. Maraming malapad ah. Ayan na yan, huli na. Ayun, igat ah. <laughs> Igat na naman ah. Maigat ano.
Hmm.
Diyan, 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 diyan. Abutan. Mabilis ano. Mabilis tumakbo.
Sa ibabaw.
Ha?
Sa ibabaw.
Tumakbo na, tumakbo na. Ayun, ayun, tumakbo na. Ano kaya yun? Tumakbo na. Ayun oh. Ayun, ayun, nandito, nandito. Ayun.
Ang cellphone niya, napakabilis naman.
Mabilis. Ano kaya yun?
Igat yun.
Igat ano. Kabilis ano.